So maganda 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 magandang araw mga boss. Ah, ito na naman tayo. Ah, nakikita nyo mga boss, ah, nagtatanim tayo ng ano dyan. So medyo buhay na sila. Kalabasa at saka galay ng kamote para naman pang snacks ng ating mga alagang baboy. So nakita nyo, so may mga galay ng kamote. So makikita nyo mga boss, ah, yung mga alaga natin kumakain ng Madre de Agua. So may bagong tanim tayo na Madre de Agua mga boss. Ah, habang parami ng parami yung mga ano nila. So unti-unti din natin ah, ginugunting para naman dadami yung mga seedlings nila. Eh, seedlings ang tawag dyan, yung ano nila, para la, mas lalong dadami. So ayan, nakita nyo mga boss, yan na yung mga biik natin last time na na-video three months ago kasi naging tatlong buwan na sila nung September fourteen. So ang laki na nila mga boss, nasa hundred plus na siguro. Merong maliit dyan, yung ano lang, yung medyo dilaw. Yan yung maliit-liit. Pero yung lima, nasa hundred plus na siguro bawat isa. Ang lapad lang nila mga boss, hindi masyadong mataba. Parang lahat-lahat ng ano nilang katawan eh, puro laman. Ah, ayan, makikita nyo. Ayan mga boss. So nagbibigay tayo ng galay ng kamote dyan sa kabila mga boss. Kasi ah, medyo malaki na sila. So yung galay ng kamote matigas-tigas yan tana, ah, ano, matunaw sa kanilang tiyan. Pero yan sila, pwede na natin bigyan kasi malaki na sila eh. Ayan, nakita nyo. Napakaganda ng hubog ng katawan nila mga boss. Ayan. Lahat sila boss, gawin natin inahin yan. Kung merong bibili, eh, ibibenta natin. Depende na lang kung magkasundo sa ano, sa presyo. So rinig na rinig natin mga boss ang ingay ng ating mga baboy dito sa ating ano, munting uh, yard. So ayan, nakita nyo yung sa kabila, uh, parang gutom na gutom eh. Uh, pero tapos na natin yan sila nabigyan ng Madre de Agua. So nagtatanim din tayo ng mga ganyan mga boss, galay ng kamuti, Madre de Agua, lahat-lahat ng mga pwede nating ibigay dyan sa mga alaga nating baboy pang snacks mga boss. Unti-unti tayong nagtatanim para naman pagdating ng araw, meron tayong mabigay sa ating mga alaga. So ayan na mga boss, nakikita nyo mga bossing, ha, nagbibigay ako ng mga galay ng kamuti sa ating mga buntis na inahin. So sampo sila dyan, ha, halos silang lahat buntis na. So meron sa kanila dyan na katapusan ng Oktubre, mga anak siguro yung iba. Meron namang Nobyembre, Disyembre, hanggang January may mga anak tayo na inahin mga boss. So enjoy na enjoy silang habang kumakain ng galay ng kamote mga boss.
Ayun, nakikita nyo. So, salamat sa mga lahat ng sumuporta sa ating YouTube channel mga boss. Uh, gusto ko lang magpasalamat sa inyo lahat talaga. Uh, unti-unti na araw-araw, uh, papalaki-papalaki yung views natin. Sana naman uh, hanggang aabot tayo ng one thousand subscriber para ma-certified tayo na YouTuber na talaga mga boss. Uh, pag-iigihan ko mga boss na maka-upload araw-araw o linggo-linggo, ganon, para at least dadami yung viewers tsaka subscribers natin mga boss. Minsan nahihirapan tayong magtagalog kasi tunay na tunay tayong Bisaya mga boss. Ayan, sinasanay natin yung ano natin, sarili para makapag salita ng Tagalog ng maayos talaga mga boss. So ayan na, uh, habang nagsasalita tayo mga boss, enjoy na enjoy din yung mga alaga nating baboy habang kumakain sila ng galay ng kamote, pang snacks nila. Every three P M mga boss, uh, magbigay tayo ng snacks sa kanila. Minsan walang snack kasi ubos na yung galay ng kamote. <laughs> So ayan mga boss, binibigyan ko yung barako natin ng galay ng kamote. Paboritong paborito yan ni Bor. Ang pangalan ng ating Bor mga boss is si Mole. Enjoy na enjoy siyang habang kumakain. Yan, lahat ng babae dito sa ating yard mga boss, siya lang ang nagmamay-ari, mag-isa. <laughs> Sana all. So ayan mga boss, maraming salamat sa ating mga viewers, subscriber, no? Maraming salamat sa inyo. Sana naman uh, aabot tayo ng one thousand subscriber mga boss para ano talaga, ma-certified na tayo na YouTuber or vlogger mga boss. So hanggang sa susunod na video mga boss, ingat kayo palagi. Sana suportahan nyo ako palagi sa aking YouTube, no? So yan lang, hanggang tayo, hanggang dito na lang tayo mga boss. Ingat palagi mga bossing, ingat.